Grabe, sobrang tao mga idol oh. Daming mga tao idol. Grabe, sobrang dami ng tao mga idol. Grabe mga idol, sobrang dami oh. Doon pa yan, hanggang doon pa yan mga idol oh. Yun na nga eh. Inaano ko nga eh. Oo. Grabe, mas, mas, ang dami pa doon mga idol oh. Dito kami kaganina, na, na-stranded kami dyan oh. Hanggang sa nakaikot na ako. Yan po, ang nangyayari po ngayon sa ating bansang Pilipinas mga idol. Yan oh. So ano po masasabi nyo? Kaaya-aya po pa, kaaya-aya pa ba ang nangyayari ngayon? Wala pa to. Meron pa dun sa ano, Commonwealth. Meron pa sa Commonwealth sa Luneta. Yan. Sirado na po yung EDSA.
Iba't ibang grupo to mga idol, iba't ibang grupo.
Nakakaiyak na lang. Kawawa.
Iba't ibang grupo na, no?
Oo, oh, sama-sama na.
Sama-sama na nga eh. Map- mapa Duterte man o mapa...
Tangin ng mga ito. Wala na, isa lang tayo.
Kaya nga eh.
Yung mga buhaya na yan.
Ito po si Idol oh. Ah, sama-sama na, di ba? Sama-sama na. Iisa lang po, iba't iba-iba man ang pinapanigan, pero sama-sama na daw.
Pagod na tao.
Galit na daw ang taong bayan mga idol. Grabe, na-stranded kami dyan, oh, mga isang oras. Kanina.
Kahit gabi.
Oo. Baka nga, hanggang bukas pa ba to?
Ano, ano. Ito eh, holiday na bukas eh. Walang papasok.
No? Oo.
Para makita ng gobyerno natin na pagod na ang mga tao. Wala na.
Sa Bulacan pa lang, bumaba, bumaba, walang bagyo. <laughs> No? Ganyan karami, mga idol. Ganyan po karami ang mga tao dito ngayon. Lumalaban ng tao ng bayan ngayon.
Iikot lang ang tao.
Oo, umiikot lang. Kasi wala nang daanan eh. Ano doon kasi yung stage nila oh.
Grabe ang tao.
Grabe.
Nakakilabot.
Saan kaya nanggagaling yung mga yan, oh?
Karamihan dito, mga estudyante.
Oo. Hindi naman mahihirap yung mga yan eh. Hindi mahihirap. Ang gaganda ng mga kutis eh. Ha? Kaya nga, mayaman mahirap. Ang kaganina, oh, na-stuck kami dyan. Puti. Ang puputi. Hindi naman ito mahihirap itong mga to, pero dama nila eh, no? Oo.
Sino yun?
Ha?
Sino yun?
Sino yan, si?
Sino yun? Yung naka-pink.
Catriona po. Catriona Gray, Miss Universe.
Ah, Catriona Gray.
Saan?
Ayun, naka-pink. Naka-pink. Catriona. Ayun, yung naka-pink.
Saan dyan?
Ayun, naka-pink, Catriona Gray.
Ah, ito, si Cra- si Catriona Gray po, mga idol. Yan po, si Catriona Gray. Di ba Miss Universe ba yan? Nung nakaraan? Yan po, si Catriona Gray. Yan pong nakakulay pink. Yan, si Catriona Gray. Wala pong pinapanigan. Madilaw man, mapula o maitim. Pare-pareho lang po tayo mga idol.
Tama lang yan, kahit pumunta tayo sa linggo dito.
Ha?
Walang alisan.